Hello guys! Welcome back to my YouTube channel! Ayon sa interview kahapon ni Coach Dante, Royse Tubino at Maddie Madayag, dinamdam daw nila talaga ang pagkatalo nila sa unang game at sa pangalawang game. Kaya pala hindi nila kinakaila na malungkot talaga ang kanilang mukha pagdating sa loob ng court. Ngayon nga ay nanalo na sila, hindi na daw sila magpapabaya para makapasok at least sa top 8. Nagkaroon pala talaga ng issue sa Chocomucho. Ayon kay Coach Dante, sa kanilang import na si Zoe Faki, malaki daw ang adjustment nila dahil hindi pa masyadong nagkakaintindihan sa loob ng court ang kanyang team. Iniintindi daw nila si Zoe. Kaya ngayon, nakapag-decide si Coach Dante na papagpahingain muna si Zoe at ang ipapalit nila ay si Dindin Santiago Manabat dahil medyo kilala na daw ni Coach Dante si Dindin. Ngayon nga sa pagkapanalo nila sa Thunderbirds ay medyo nagka-adjust na sila. Nakakapana nila ang bawat isa. Pakinggan natin ang full interview ni na Coach Dante Alinsunurin, Royse Tubino at Maddie Madayag.
Ano kami, na down kami sa dalawang game na yan. Pero ngayon sa game namin, siguro na-maximize na talaga namin kung saan kami advantage sa opensa. Nagtuloy-tuloy yun dahil sa magandang receive namin tsaka yung serve namin. Sana lang yun nga magtuloy-tuloy ulit sa mga next na game namin.
Thank you, Coach. And for Royse, naka 21 points ka in this game. Ano lang siguro yung naging motivation mo heading into this match para matulungan yung team?
Siguro no, trabaho lang talaga kasi yun naman lagi sinasabi ni coach na pagtrabahuan mo yung points mo, tsaka yung lalo na yung sa defense receive mo, yung lagi lang trabaho lang talaga. Tsaka no, mindset na pag tumapak ka sa court, dapat gawin mo yung best mo. Ayun.
Thank you, Royse. And for Maddie as team captain, ano lang siguro yung feeling na after being down from 0-2, ngayon nakakuha na kayo ng panalo and yung momentum?
Masaya lang din po kami to get that win. Siyempre, para kumpiyansa din coming into the next game. Kasi kita nyo naman first set, medyo down kami. Parang dala-dala pa rin yung bigat from the losses. But I'm really grateful na nag-step up si Ate Roy, si Isa, si Tang, depensa niya, and even si Dina. So yun lang talaga siguro yung nagkulang sa amin kasi skills and everything nandun naman. Yun lang, nangangapa pa at first kasi halos totally new core yung nasa loob. But ayun nga, again, I'm grateful na halos lahat nag-step up.
Thank you, Maddie. The floor is open for questions.
For Maddie and Royse, as a leader lang nung team, paano nyo sila minotivate after nung first two losses?
Siguro sa akin kasi, ano, sabi ko sa kanila, isa-isa lang tayo hanggang umabot tayo ng 25. Wala na may ibang gagawin dun eh. Paisa-isa lang talaga. Ayun.
For Maddie.
More?
Wala, Mads.
More? More?
Wala na.
<laughs> Niremind ko lang yung team bago kami pumasok na kalimutan na namin yung first two games. Tapos mag-focus lang kami sa game namin ngayon, which is nangyari naman, pero ayun nga, kailangan pa namin magtrabaho. Marami pa kaming kailangan i-improve as a team din.
For coach naman po, nung unang dalawang talo po, ano po yung kumbaga nangingibabaw na emotion sa'yo nun? Was it more of concern or meron pa, or yung optimism pa rin na siguro sa umpisa lang yung kumbaga weak start na kaya nyo ring i-recover eventually?
Ako, honestly talaga, ang sinabi ko lang is kulang pa talaga. Kulang kami ngayong conference. Yun lang naman yung pumasok sa isip ko na kailangan pa namin trabahuhin bawat points o bawat ginagawa namin sa loob ng court. Kasi yun naman talaga yung nagkulang eh. Hindi naman ako nabahala dahil alam ko na medyo yung conference na to is parang hindi bearing na mas marami kang panalo. Ang importante makapasok sa top 8 and kung ano man sino makaharap mo, tsaka na lang paghandaan o kung ano man gawin. At least ngayon, medyo balik na ulit kami sa gusto namin talaga sa loob ng court kasi nakuha namin itong panalo na to.
And coach, follow up lang din po dun. Bago pa po yung conference, nandun na po yung usapan about personnel problems po sa team dahil nga si Sisi and Cherry won't be here at least for the start. So hanggang ngayon po ba parang yung void po nila, tingin nyo kailangan pa, isa rin sa mga kailangan punan na maybe nag-lead sa 0-2 start, or it's not really their absence that has led to this point po para sa inyo sa tingin?
Siguro sa opinion ko, yung hindi kami naging ready sa sitwasyon dahil bago kami pumasok dito sa second conference, alam na namin kung sino yung maglalaro sa national team. Yun na nga, nagulat na lang kami nung bandang huli na si Sisi na tsaka si Nunag. Talagang hindi kami ready sa sitwasyon kasi alam namin na pagkuha ng import namin hindi talaga sa sitwasyon namin is kung ano yung kailangan namin sa loob ng court. Nagkataon lang talaga na medyo nagulat din yun nga, pero sabi ko naman, nandyan na yan, trabahuin lang namin unti-unti kung sino yung nandyan. Importante, magtulong-tulong kami ulit para mas maging maganda yung takbo ulit ng team namin kasi sabi nga ni Maddie kanina, talagang medyo hirap na hirap kami sa communication sa loob ng court and kung ano yung adjustment na gagawin kasi nga halos ang nasa loob ng court namin is bago talaga. Weeks lang siguro, 2-3 weeks lang kami nag-training kasama yung mga bago, kaya sobrang nangangapa kami sa blockings namin, sa floor defense namin. Siguro ngayon na nakita ko na nakapag-adjust kami nitong game na to. Siguro nakita ko na unti-unti na bumabalik ulit yung ginagawa namin sa loob ng court before na itong conference ito. Sana lang magtuloy-tuloy na ulit.
And for Maddie, lastly, after the first two losses, was it more of a concern or mas worried ka ba sa form ng team or mas nangibabaw din siguro yung sense of urgency na we have to turn this around lang as soon as possible?
I think it's the second one, sense of urgency talaga kasi hindi naman namin hinahanap yung wala. Meron lang talagang kailangan mag-step up, which is what happened today. So, ayun, sana nga sabi ni Coach, magtuloy-tuloy na lahat po gustong mag-step up para makuha yung panalo.
Coach, today, yung previous games hindi talaga parang import numbers yung pinoproduce ni Zoe. And today, very limited time yung meron siya. Ano lang siguro yung nag-led dun sa decision na mas gamitin yung local players today?
Siguro no, nakita ko lang na medyo ano pa, hanggang ngayon pagod pa rin si Zoe talaga, si Zoe Sano sa ginagawa namin. Kaya siguro nag-decide na lang ako na nakita rin ng coaches namin na mas ano eh, mas nababawasan siya pag nababawasan na yung gusto namin gawin sa loob ng court kasi nga mas iniintindi pa namin siya kung anong dapat gawin namin. And yun, siguro babalik naman si Zoe kasi everyday training naman talaga, pinupush niya yung sarili niya. Sana lang ano lang yun na makapahinga siya and pagdating sa mga kailangan namin sa crucial games or ano pang dumating na games, kakailanganin pa rin namin siya.
Hindi naman kaya yun, coach, parang kasi 'di ba may mga kulang na kayong players. Parang if limited time pa yung ibibigay kay Zoe, parang hindi ba siya mas magiging added problem?
Sa ngayon hindi naman. Ang sa akin, importante lang makapahinga siya para pagka kailangan na namin siya, mas healthy siya pagdating ng game.
Siguro Coach, yun nga, na-bench si Zoe for the most of the game. Siguro ano lang naging thoughts mo kung paano nag-step up yung ibang players, yung local players, lalo na si Royse and si Maddie po?
Yun nga, parang ano na eh, parang nag-doubt na ako doon ngayon today sa ginagawa niya kasi sa sitwasyon namin ng first set talaga sobrang sobrang yun ang kulang namin eh, yung paano kami umepensa, paano kami pumatay ng bola. Doon ko nakita na parang hindi pa talaga nakaka-adjust si Zoe dito sa sitwasyon na to, kaya nag-decide ako, yung coaching staff ko, tinanong ko rin sila na kailangan talaga natin magpalit na muna and kailangan ipahinga siya. Siguro ako naman sobrang tiwala naman ako sa ano, doon sa pinasok ko nung second set kasi ito yun talaga yung tao ko eh. Although si Dindin lang yung nasa loob ng court na bago, pero sabi ko nga eh madali namang i-guide si Dindin kasi kakilala ko na rin siya before sa din pumunta rito, kaya kung ano lang yung binibigay ko sa kanya, ginagawa naman, and may mga bagay pa rin siyang binibigay na mas maganda, kaya siguro naging maganda yung naging sitwasyon namin ngayon kasi lahat, halos lahat nag-step up and gusto na talagang manalo.
For Coach and Maddie, next game will be against Capital One. So paano lang makakatulong tong win na to heading into that match?
Ako as a coach, siguro mawawala na ulit yung doubt namin siguro nung ano na nangyari sa amin nung first two games namin na bakit natatalo pa rin. Ngayon siguro magdadagdag ngayon na kumpiyansa namin na pagdating sa Capital na nandito na ulit kami sa sitwasyon na to na kailangan namin manalo and magtuloy-tuloy lang.
I think yung win na to added confidence for the team coming into the next game and sana tuloy-tuloy, but again, Capital One is kita niyo naman they won against Petro Gazz. Ang ganda din ng nilaro nila kanina versus Cignal. So hindi sila ano yun, yung, alam mo yun, parang basta-basta. So kailangan lang din talagang paghandaan. Lahat ng teams ngayon nagsistep up. So kailangan kami mag-double time din kami para if we want to go back to the Final Four. Ayun.
So, ayun na nga guys. Kung nagustuhan mo ang video nito, huwag mo naman sanang kalimutang mag-like at mag-subscribe. At pakipindutin mo na din ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga videos. Thank you! Bye!